So, yan yung ano nila, nasa kanan ang driving ano nila. So yun, nakarating na ako ng Thailand. Bali, three na ng hapon. Pero kanina pa ako nandun sa, sa, ano, sa airport. Kaya lang, um, yun nga, dami ko pang inasikaso. Nagpapalit pa tayo ng pera. Siyempre, kailangan natin ng pera. Yung, yung ine-expect ko dapat na magiging amount na dala kong pera, eh parang umunti. So, ang naging pera ko lang is parang nasa dose lang. Nasa dose lang yung pera natin. Tapos, ubos na yung pera ko. Bali, thirty, thirty-two inabot niya. So, ang laki ng, ang laki ng diferensya. Pero, okay na lang din yun kasi wala eh. Ang dami kong dala eh. Ang hirap din. Ang hirap din. Kumbaga, pupunta ako dun sa, sa Rich, ano, sa Happy Rich. Paano ako pupunta dun? Eh, dalawa-dalawang maleta ang dala ko. Kaya, wala. Okay na yun. So, tipid-tipid na lang. Ang bilis ng pera dito. <laughs> Ubos na agad ko. Ang laki na nung nabawas. Bumili na ako ng SIM. Yung SIM niya is nasa five hundred, five hundred Thai baht yung SIM na binili ko. Pero ang laki nung nabawas na SIM, five hundred na, di ba? Oh my gosh.
So bali, apat na araw po tayo dito sa Thailand. Apat na araw at tatlong gabi. So dito po tayo nag-stay sa P J Watergate Hotel sa Ratchathewi. Napaka-convenient din naman po ng location na to kasi malapit po siya sa lahat. Pwede pong lakarin kung gusto nyong maglakad-lakad, malapit po ito. Walking distance lang po siya dito sa Pratunam Market at sa Indra Square, Platinum Mall, Big C at sa Central World. So yun, malapit lang po siya at talagang pwede nyo lakad-lakarin kung gusto nyong mamasyal. At marami rin pong mga convenience store dito sa lugar na ito. Marami po dito seven eleven, halos magkakatabi, halos magkakatapat. And of course, the hotel staff are also accommodating, helpful, kind, despite the language barrier kasi hindi po sila nakakaintindi ng English at hindi rin sila nakakasalita ng English.
Good morning, Sawadika.
Kaya ang nangyayari sa amin, nakikipag-usap ako sa kanila through Google. At kasi 'di ba may translator doon na Thai language. So yun, doon kami nag-uusap. At yung kanila naman pong complimentary breakfast ay talaga namang okay, masarap. Kumbaga po, marami silang ino-offer. Kumbaga iba-iba. So marami kayong pagpipilian.
At, ito na yung kwarto ko.
three, two, one. So, ito na yung ating room. three, two, one. So, yan na po yung room natin.
So kabayan, ito yung ating room. Oh my God. Ganda, di ba? Oh, nice. Nice yung ating room.
Dito naman pong kwarto natin is double. So lagi naman po siyang malinis. Yung staff ng hotel, araw-araw naglilinis, inaayos yung bed. At lagi pang may libreng tubig. Every day, two bottled water. At ganun din po, ang banyo niya, malinis, maayos naman, may sabon, may toothpaste, at meron din shampoo. Meron din towel. So everyday, bagong palit yung towel. At syempre, meron din pong cabinet para kung may mga gamit kayo, pwede nyo din ilagay sa cabinet. Overall po kabayan, satisfied po ako sa pag-stay ko dito sa hotel na to. At higit sa lahat, affordable po ang hotel rate nila.
So kabayan, welcome. Nandito tayo ngayon sa P J Watergate Hotel, kung saan dito po tayo tumuloy at dito tayo ibinook ng ating uh, agency. So katulad ng nabanggit ko kanina kabayan sa airport, uh, doon pa lang sa Pilipinas, sinabi ko na na na-offload yung kaibigan ko dahil tatlong reason, uh, tatlo, tatlo lang yung nabanggit niya sa akin eh, na dahilan kung bakit siya na-offload. Una nga po, uh, ang tanong sa kanya, eh, ilan taon na kaming magkaibigan? Kasi uh, yun yung tinanong sa kanya, sinong kasama mo? Sinagot niya, kaibigan ko po. Nasaan? Itinuro niya ako. Nung time na tinuturo niya ako, sakto naman na tapos na yung interview ko, papunta na ako sa kanya. Ang problema lang, yung immigration na nag-interview sa akin, sinabihan ako na tumuloy na ako sa loob. So, hindi ako pinalapit sa kanya. At ganun din yung nag-i-interview sa kanyang I O na lalaki. Ang sabi sa akin, nagsesenyas yung dalawa. Ang sabi sa akin ng lalaki, medyo malayo yung ano namin, pero gumaganon siya na sinasabi niya na pumasok na ako sa loob. So ako, dahil syempre, uh, sabi ko nga sa kaibigan ko, hindi ko siya pwedeng dipahan kapag nandun na kami. Hindi pwedeng ako ang magpaliwanag para sa kanya. Hindi pwedeng ako ang ano, kasi hindi naman ako ang kausap, di ba? So sinabi ko na yun sa kanya, lahat briefing ko siya. Lahat sinabi ko sa kanya kung ano yung mga posibleng itanong. At yun na nga, naitanong sa kanya. At ang problema, eh, nawindang siya sa sagot. Kailangan maging confident ka. Isa yan sa sinasabi ko sa kanya. Maging confident ka kapag in-interview ka, chin up ka, na, oh, ganito ako, di ba? Yung ganun. Eh kaso hindi ko alam, siguro medyo naghina yung kumpiyansa niya nung nakita niya na maraming tanong sa kanya, tapos nakita niya nandun ako sa loob. At bukod pa dun, siguro napansin ng immigration sa kanya na mukhang hindi na to babalik ah. Mukhang magti-T N T na to ah. Kasi importante din kasi na yung personal, yung personal appearance mo, as in yung itsura mo, yung mukha ka talagang bakasyonista, di ba?
Kailangan magbihis ka na ah, talagang bakasyonista ka kasi hindi sapat yung marami kang kolorete, marami kang alahas. Sa madaling salita, ah, hindi siya nakasama, hindi siya nakasama dito. Kaya eto, mag-isa ako ngayon dito sa hotel. Kasi ako pinanindigan ko na kasi sayang naman kung hindi ako tutuloy ng dahil lang sa wala akong kasama, di ba? Pagkakataon to, unang-una gusto ko din matatakan yung passport ko kasi first experience ko to na mag-travel mag-isa. Gusto ko matatakan din yung passport ko kasi anong malay natin, di ba? Sa susunod na travel ko, hindi lang hindi lang dito sa Thailand, kumbaga pang pang France na or pang London na, di ba? Hindi natin masasabi. So, kailangan pag-aralan ko din talaga na maging independent, na maging solo. Kasi hindi naman sa lahat ng pagkakataon may, may, may mga kasama tayo. So, yun na nga kabayan. Ngayon ang ginawa ko, dahil mag-isa nga tayo, uh, nag-book ako ng Bolt. So, nag-hire ako ng motorcycle. Nagpahatid ako sa Nice to Meet You. Kumain ako doon.
So kabayan, papakita ko sa inyo yung pera ng Thailand. So ito, twenty Thai baht. So yan yung twenty Thai baht nila. Kumbaga sa atin, twenty pesos. At ito yung likod ng twenty Thai baht. Kulay green yung kulay ng twenty Thai baht.
Ito isang daan. O, ayan, isang daan. Tapos, ito yung likod niya. O, diba? So, ito yung five hundred baht nila, kulay violet. Ayan. Ayan yung five hundred baht. Ayan, ang isang libo. O, so, ito ang pera ni Lingling Kwong. Hindi ko nakita si Lingling Kwong lugi. So, nakakatuwa, nakakatuwa dito sa Thailand. Parang ang sarap, parang ang sarap tumira. Parang ang sarap dito tumira. Dito sa pinakasentro nila, ha, sa mga probinsya pa, eh baka mas lalo na sa mga province, sa ibang probinsya ng ano, sa ibang probinsya ng uh, Thailand. Katulad ng probinsya ni Lingling Kwong, ah, nakalimutan ko. Basta, yung probinsya niya na maganda din naman talaga. Probinsyang probinsya. So, makikita natin talaga na bawat bansa may kanya-kanyang kagandahan. At pero syempre, hindi ko pagpapatalo yung aming probinsya. Ang probinsya ng Daet. Hindi, hindi, hindi. Talo ang Thailand. Kung Daet lang ang pag-uusapan, nako, walang sinabi ang Thailand. Syempre, gusto ko yung Thailand kasi syempre, dito yung aking love of my life. So, ito, bibilangin ko yung pera ko kasi pupunta ako ng Chatuchak. Bibilang ko syempre ng pasalubong ang, ang mga kapatid ko.
Siyempre si Ate Arlene bibilang ko kasi shout out sa ate ko, magbe-birthday siya. Hindi ako makakadaan dyan sa kanyang birthday. Ilagay niya ako dun sa gift ha. At sabi niya from Daet. Hindi ako from Daet, from Thailand ako. Tingnan mo ang pera ko na lang. three, four, five, six, seven, eight, nine. So meron pa akong nine thousand plus dalawang five hundred. So ten thousand pa. ten thousand, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. eleven thousand. So, ang nagastos ko ngayong araw is nasa nine hundred. Nasa nine hundred. Nasa nine hundred uh, baht ang, nata ang nagastos ko ngayong araw. Hindi pa to, hindi pa to maghapon, ha. Ano lang, kasi alas tres ako dumating dito sa, dito sa mismong hotel. So, pagdating ko lang dito sa hotel, umikot-ikot ako dyan, nabawasan yung pera ko, bawas agad ang nine hundred. So, napakagastos dito manirahan. Ayoko na lang pala. Uwi na ako sa Pilipinas. Diyan ako sa Daet. Mas nakakapag-ipon. Mas ano makarinig niya naman. Diyos mio, mahingin pasalubong. Alam niyo ba ang pasalubong dito? Ngayon ako. Pagkamamahal ng bilihin dito. Ako po. Ayoko ng ano. Tsaka lugi ako no, hindi man ako nag, hindi man ako mag ano kasi yung aking, yung aking pinuntahan dito, hindi ko naman nakita. Diba? Lugi lang tayo. Pahinga muna ako kabayan at ako'y pagod, parang inaantok na ako. six thirty na, so pahinga muna, bukas naman tayo. Hanap tayo bukas ng mapapasalubong. Pumunta lang tayo dito para bumili ng pasalubong. Ay, sarili ko. Wala nga ako nabili sa sarili ko dito. At least ang importante, nakarating tayo ng Thailand. So, um, sawadee ka! Hindi ko na alam yung sunod. Maraming salamat po. Mamaya naman, babush.
At ngayong araw kabayan, maaga tayong gumising kasi mag-aalmusal tayo at may mga pupuntahan tayo. So abangan nyo po sa next video natin.
Sawadee ka! Yan ang mga food. Yan lang yung laman. Pero kanina meron siyang egg. Rice. At meron bihon. Yan, kakain. Sarap.
And that's it for today's video, kabayan. Maraming marami pong salamat sa inyong lahat, sa mga silent viewers po natin, sa mga subscribers po natin. Maraming marami pong salamat. Abangan nyo po yung part three natin kung saan gagala na po tayo dito sa Thailand. Marami pong salamat. Mag-iingat po kayo lagi. Khob Khun Kha. Maraming marami pong salamat. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat.